Hello mga friend, good morning. Ngayon mag-adobo ako ng sitaw. Yan, aga-aga natin magluto ngayon. Yan ang ating sitaw mga friend. Ayan, simple lang. Ayan, sibuyas, bawang, tsaka yung ating pork. Yan, ganyan lang mga friend. Iuna natin yung taba ng baboy para ano, palabasin natin yung mantika. Ayan. Kasi mamantika. Eh, wala akong i-upload eh. I-adobo ko lang ito na pinapatuyo. Wala, walang magic sarap. Hindi ka muna mantika sarap. Dami. Adobo ko lang naman ulit yung sabawan. Tuyo lang, saka adobo. Tuyo. Ayan. Palambutin muna natin yung baboy. Ayan. Yan, lagyan na natin yung ating sitaw. Masarap ang sitaw pag ano, adobo na tuyo. Walang sabaw. Takpan muna natin. Na, naluto na yung ating adobong sitaw. Yan, makapagbaon na po ako. Yan, sarap-sarap. Kain tayo mga friend. Yummy, yummy ang ating ulam ngayon. Adobong sitaw. Mega mega love shoutout sa lahat-lahat ng viewers ko. Maraming maraming salamat sa support niyo sa aking channel. I love you all. Thanks for watching.